Na, hanggang bubong na yung tubig.
Nakaranas ng malakas na hampas ng hangin sa Baywalk sa Binmaley, Pangasinan kaninang umaga. Walang pagulan pero ramdam ang epekto ng Bagyong Kristine. Nakahilera na ang mga bangka sa kalsada habang mataas pa rin ang alon sa dagat kasunod ng storm surge kagabi. Patuloy ang pag-iikot ng mga otoridad. Partikular na ininspeksyon ng seawall. Magsasagawa naman ng investigasyon ng mga otoridad ukol sa naiulat na sumadsad na barko sa baybaying bahagi ng barangay Buenlag. Nakaranas din ng storm surge o daluyong mula sa dagat ang bahagi ng Lingayen kaninang madaling araw. Bumaha tuloy sa Lingayen Baywalk. Tinatayang lampas tuhod ang pinakamalalim na baha na umabot hanggang Capitol Complex. Patuloy na nakamonitor ang otoridad sa sitwasyon. Lumikas na ang mga residente sa ilang barangay sa Casiguran, Aurora. Update tayo roon sa ulat on the spot ni Katrina Son. Katrina?
Raffy, malakas na pag-uulan ang nararanasan natin ngayon sa bayan ng Casiguran dito sa Aurora. At dahil dyan, ilang mga lugar dito ang binaha. Pasado alas 8 ng gabi nang magsimulang umulan ng malakas dito sa Casiguran sa Aurora. Bukod sa malakas na ulan, malakas din ang ihip ng hangin. Kaya naman kahit gabi na ay tuloy-tuloy ang pagdating ng mga lumilikas sa mga evacuation sites. As of 6 a.m. kanina, umabot na sa 22 out of 24 barangays ng Casiguran ang lumikas. Umabot ito sa 503 families o 1,525 individuals. May 342 families naman o 115 individuals na outside evacuation o yung mga nakitulog o nakituloy na muna sa mga kamag-anak o kakilala. Dahil naman sa tuloy-tuloy na pag-uulan, binaha ang ilang mga lugar dito. Kasama na riyan ang Barangay Marikit, Barangay Tinib at Barangay Caliantes Purok 5. Dito, pinili ng ilang mga residente na manatili na muna sa kanilang mga bahay. Kailangan daw kasing bantayan ang kanilang mga gamit. Ang Barangay Esperanza naman, isolated na at tanging truck lang ang makakadaan. Abot bewang kasi ang baha sa mga kalsada rito. Kaya naman sila ang unang dinalhan ng mga relief goods. Ang mga palayan dito nagmistulan ng ilog. Umapaw din ang ilog dito na umabot pa sa kalsada. Dahilan kung bakit namatay at nalunod ang ilang mga baka.
Hanggat may taas pa naman po ay hindi po kami aalis kasi po ay may mga gamit po kaming kailangan na na itaas hanggat kaya.
Madalas kasi yung mga nakaraan umuulan naman sa amin talaga, pero dahil siguro malakas yung ulan sa kabundukan, kaya pagbaba niya talagang yung mga kailugan namin tumaas din.
Raffy, panawagan naman ng MDRRMO dito na wag daw sana muna umuwi ang mga evacuees o mga lumikas sa kani-kanilang mga bahay, lalo na doon sa mga matataas ang baha, dahil may posibilidad daw na mas tumaas pa ang baha rito mamaya. Raffy?
Maraming salamat at patuloy kay mag-ingat, Katrina Son.
Mga mare at pare, kaisa po ang ilang celebrity sa panawagan ng tulong para sa mga kababayan nating nasalanta ng Bagyong Kristine. Sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz shinare ang contact details para sa Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation. Prayers for Bicol Region naman ang mensahe ni Kyline Alcantara na isa ring Bicolana. May safety reminder naman ang Bicolana Beauty at Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Busy man sa kanyang training sa California, may call for donations din si Miss Universe Philippines 2024 Chelsea Manalo. No Pets Left Behind naman ang patuloy na panawagan ni Carla Abellana ngayong may kalamidad. Si Marian Rivera looking for ways na raw para tumulong sa mga apektado ng bagyo.
May bagyo talaga ngayon at marami talagang nasalanta talaga. Naku, sana ay mag-ingat sila. Tingnan natin kung ano pwede natin extend na tulong para sa mga kababayan natin.
Wala na, hanggang bubong na yung tubig.
Mga kapuso, nakataas ngayon ang iba't ibang babala sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa Bagyong Kristine. Ayon sa PAGASA, may red rainfall warnings sa Batangas at Occidental Mindoro. Orange rainfall warning naman sa Cavite at ilang bahagi ng Laguna, Quezon at Palawan. Yellow rainfall warning naman dito sa Metro Manila, Rizal, Bataan at sa ilang panig ng Quezon, Laguna, Palawan, Antique, Aklan, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha at landslide. Tatagal ang mga nasabing rainfall warning hanggang alas 2 ng hapon. Lumikas ang halos 600 residente na nakatira malapit sa Taal Lake sa Lipa, Batangas dahil sa masamang panahong dulot ng Bagyong Kristine. Sa tulong ng mga otoridad, nailikas ang mga residente ng Sitio Tagbakin. Nananatili sila ngayon sa isang paaralan doon na nagsilbing evacuation center. Dahil sa bagyo, malalakas na alon ang naranasan sa lugar. Nilipad at sumabit naman ang isang yero sa linya ng kuryente dahil sa lakas ng hangin. Sa buong probinsya, may ilang bahaging nakararanas din ng power outage.
Nagbabala ang PHIVOLCS sa posibilidad ng muddy stream flow sa mga ilog sa paligid ng Bulkang Kanlaon dahil sa masamang panahon.
Posible raw kasing tangayin ng malakas na pag-ulan ang deposito ng abo sa paanan ng bulkan mula pa sa nakaraang pagputok nito noong Hunyo. Naka-alert level 2 pa rin ang Kanlaon. Sa nakalipas na 24 oras, halos 6,500 tonelada ng asupre ang ibinuga nito. Pinag-iingat din ng mga residente roon sa posibleng steam o phreatic eruption ng Kanlaon.
Mga mare at pare, paalala lang po ha, hanggat maaari ay huwag lumusong sa baha ngayong tag-ulan at may bagyo. Pero kung hindi talaga maiiwasan, suriin ang sarili at tandaan ang tips para makaiwas sa leptospirosis. Ayon sa Department of Health, kung ngayon lang lumusong sa baha at wala namang sugat, kailangang uminom ng gamot kontra leptospirosis sa loob ng 1 hanggang 3 araw pagkatapos lumusong. Kung ngayon lang naman lumusong sa baha pero may sugat, kailangang uminom ng gamot bawat araw sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Kung maraming beses at tuloy-tuloy ang paglusong sa baha, may sugat man o wala, kailangang uminom ng gamot kada linggo hanggang tumigil na sa paglusong sa baha. Mga kapuso, huwag kalimutang magpakonsulta sa pinakamalapit na health center para mabigyan ng reseta ng doktor. Mga kapuso, agad na kumilos ang GMA Kapuso Foundation at naglunsad ng Operation Bayanihan para sa mga apektado ng bagyo. Bumiyahe na ang mga truck na may dalang donasyon patungo sa Quezon Province at Albay. Kami po ay kumakatok sa inyong mga puso para sa inyong donasyon na malaking tulong sa mga nasalanta. Sa mga nais mag-donate, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards, at Metrobank Credit Card. Ang inyong donasyon po ay 100% tax deductible at mag-donate lang po sa mga nasabing official channel. Huwag po basta maniniwala sa mga posibleng nagpapanggap na taga GMA Kapuso Foundation.
Naglilinis na ng kanilang bahay ang ilang residente sa Quezon City matapos bahain. Detalye niyan sa ulat on the spot ni Marisol Abdurahman. Marisol?
Mo ako ah. Matinding baha nga ang naranasan ng mga residente dito sa Barangay Santo Domingo kung saan tayo naroon ngayon. Specifically, Raffy, nandito tayo ngayon sa Don Pepe Street. Kung nakikita naman ninyo, no, talaga namang napakakapal ang putik dito at napakadumi. Dahil ito nga ikangay aftermath matapos silang makaranas dito ng matinding baha. Ayon sa mga residente dito, Raffy, 12 midnight, nag-umpisang tumaas ang baha. Around 2 a.m. ng madaling araw kanina, umabot na sa lampas tao ang baha dito mismo sa ating kinatatayuan. At sa loob ng mga bahay, inabot na ang kanilang first floor. Kaya naman, Kanya-kanyang bitbit ang mga residente ng kanilang mga gamit papunta sa second floor, maisalba lamang ang mga ito. Around 7 o'clock na kanina, mga 6 to 7 in the morning na raw humupa ang baha dito sa lugar. Kaya eto ngayon, puspusan ang kanilang paglilinis. Umaasa sila, Raffy, na sana naman ay hindi na bahain para muli sila makapag-umpisa dahil bukod sa talagang perwisyo ang dulot ng baha sa kanila, apektado rin ang kanilang kabuhayan. Ang problema, Raffy, ganitong nakakaranas na naman tayo ng pag-ulan, kaya nangangamba ang mga residente na baka bumaha ulit sa lugar. Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.